Okay. Yun. Ah. Hmm. Siguradong kapag ika'y kumain ng mga desserts dito sa isang dessert specialty house dito sa Maginhawa Street, Quezon City, uusok ang inyong ilong at bibig na parang dragon. Yan ang ating binibida ngayong umaga ng mga pampalamig ngayong summer. Ang kanilang mga desserts dito, binubuhusan ng liquid nitrogen. Yan, mga kapuso. Look at that. Woohoo! Ito mga nakita yung desserts, meron tayong macaron, meron tayo ditong tiramisu, at meron din tayong mga s'mores. Itong s'mores, papakita natin kung paano nga ba ginagawa ito. Quickly! Ito, kasama naman si, si Sir uh, Arnel. Bro, uh, paano ba gawin natin itong s'mores na to?
Hi, Tonipet. Ah, morning. So ipapakita natin ngayon kung paano natin ginagawa yung s'mores.
Morning! Okay, so quickly, meron tayo dito ng graham crackers, meron tayong marshmallows na nakikita. Pa tapos ilalagay natin dito. So, uh, parang ginuglucose natin to, di ba?
Mhm. Oo.
Okay.
So, una, kunin natin yung prepared nating s'mores.
So, sige bro. Yep.
Itutuhog lang natin. Meron na tayong mga nagawa kanina.
Yun, ito na yun. So, parang hinita, hinati natin itong ganyan, di ba? Tapos, uh, pagdidikit-dikitin natin yung marshmallows, tapos ano yung nasa gitna? Chocolate?
Wafer. Meron tayong wafer sa gitna
Wafer, tapos itong graham crackers. Yan ay pagdidikit-dikitin nila, tapos hahatiin nila yan. Tapos, pagkatapos yan, ito torch nila pansamantali, di ba? Yun! Konti lang, mabilis lang. Ayaw mo naman siguro syempre masunog yung, yung dessert. Ayaw mo syempre pag kinakain mo yan, eh, may medyo mapait na lasa, di ba? Pagkatapos niyan, ilalagay natin yan dito. Ang ganda ng kanilang lalagyan, no? Nasa ashtray. Pero don't worry, ang ashtray nito, eh, hindi pa nagamit, hindi pa natatakan ng sigarilyo yan, ha? Ito eh talagang uh, para sa mga desserts lamang. Pagkatapos niyan, yun na. Bubuhusan na yan ng ating liquid nitrogen.
ng liquid nitrogen.
Ang liquid nitrogen natin ay isang malaking component syempre ng molecular gastronomy na sinusulong ng mga chefs sa iba't ibang mga parte ng, uh, ma, ng ating mundo. At syempre, nasa Quezon City na yan. Liquid nitrogen is nitrogen in its liquid form. Ang kanyang boiling point ay negative one hundred ninety-five point eight uh, degrees Celsius o hanggang uh, negative one hundred ninety-six. Boiling point pabaligtad. Ibig sabihin, ito ay kumukulo ng malamig. Yan, ang tawag dyan, flash freezing. Di ba? Scientifically proven yan, nag, uh, pwedeng gamitin kapag uh, sa mga ospital, di ba? Yung mga organs, mga vital organs, kanilang uh, pinipreserve para lang uh, mai-transfer agad ng mabilis at safe para sa kapag-transplant. Pero ngayon, sa pagkain, maaaring gamitin at safe na safe. Sir Arnel, ito po ba ay talagang safe kainin?
Oo naman, Tonipet. Ito ay napaka-safe.
Okay. Napaka-safe po ba yan? Eh, ito, ito po ba eh, uh, paano po ba, paano ba ba kainin talaga? Eh, kailangan buhusan natin ito. Nakita ko binubuhusan natin ng ganito, di ba? Tapos, kailangan bang kainin agad?
Oo.
Um, mayroon tayong dalawang paraan. Maaari natin itong buhusan or pwede nating i-dip na lang sa cup ng liquid nitrogen.
Okay. Oo, dumidikit ah. Okay. Pagkakain yan, ito na. Pwede na siya kainin ng buong buo.
Oo.
Ah. Mm. Mm. Okay. Meron namang ice cream. Pasensya na po, excuse me po. Ice cream na may liquid nitrogen ang bibili natin. Okay? Okay ba? Masarap, matamis, tapos umuusok, malamig sa bibig. Hmm. Magbabalik kami. Back to studio. Woohoo!